Isang kwento ng puno ng inspirasyon at isang matagumpay na negosyo ng isang pamilya. Nagsimula noong 1992, si Inang Lucena Padalian, ang isa sa original na ice scramble at street food dito sa ating bayan. Kasama ang kanyang asawa na isang tagalumban ay nabuo nila ito at nagtanong sa isang kababayan kung paano ginagawa ang ice scramble at nakuha nila ang ingredients na ito at ito ay dinala nila sa bayan ng Paete. So sila ang isa sa kauna-unahang nagtinda sa bayan ng Paete ng scramble. Inumpisahan nila ito na ibenta sa harap ng kanilang bahay at kalaunan bumuo sila na isang kariton na pinagtagpi-tagpi ng mga kahoy upang mailako o mailibot ito sa bayan ng Paete. Ito ay pumatok sa mga tao, lalong-lalo na sa mga kabataan, ngayon din sa matatanda. Nilako nila ito sa bayan at patuloy na tinatangkilik ng ating mga kababayan. Patuloy ang pagkangkat nila sa Lumban ng mga produktong ito at dinadala pa nila ito sa Paete. Kalaunan, naging maayos ang kanilang negosyo ng ice scramble at ito ay pinagpatuloy nila. Ngayon makakasama ko si Inang Lucena Padalian upang ipagpatuloy ang kwento ng original ice scramble. 1992 po, anong presyo po ng mga tinitinda nila? Yung maliit, simula sa maliit, tsaka doon sa papalaki ng papalaki.
Simula maliit, yung scramble namin may plastic, piso, ganyan. Yung talagang plastic mismo. Yung makapal, oo.
Plastic lang talaga, parang plastic na mani.
Oo, yun. Piso yun.
Ah, oo, tanda ko yun.
Ayan.
Oo, tanda ko na.
Naalala mo na.
Tanda ko na. Sa plastic lang nga talaga. Tanda ko pala. Oo.
Tapos sumunod, yung pinakang dos, yung cup na ganito rin, cup na.
Up na.
Hanggang sa tumagal-tumagal, 3, 5, hanggang sa naging 5 may
Yung mga kulay pink tsaka kulay green, nakapano.
Oo. May 5 piso, may kaunti ng gatas yun.
Opo.
Pag nag-7, may chocolate. Hanggang sa umabot na ng 10.
Ah, may sago pa yun ah.
Oo. May 10, may gatas, may sago, 10.
Ang pinakamahal ay
Yung 15.
yung may chocolate at lahat na yun, ano, gatas, chocolate, gatas, saka sago.
Gatas, oo. Pagka gusto nila ay 20, nagpapadagdag sila, sabi, gusto nila po niya ng 20, dagdagan niya ng gatas.
Ano.
Ay di ganun, 20.
Oo, ano. O yan, bakit naging confident ka na na ilako na yung ano?
Ay sabi ng nanay ko, eh, para lumaki ang kita mo, maggala ka. Eh di, oo.
Maglibot po yun ah.
Sabi, eh, hindi ako sanay at ako'y nahihiya. Ba't ka mahihiya, eh, nagtitinda ka ng scramble. Eh di nag-try ako, naglakas loob ako.
Malinis.
Tinulak ko mag-isa, gumagala ba, ay may sumasalubong sa akin. Pabili po.
Eh, di ako naman ano, natuwa, nagsunod-sunod ang bumibili, kada liko ko may bumibili.
Mm.
Parang sinasalubong baga ako kapagka nakita na ako, eh, "Pabili po, na-miss namin yung scramble mo."
Talaga napakasarap po talaga. Namiss ko.
<chuckles>
Mamaya po kakain ako doon na sa may ano, sa may simbahan.
Eh, kahit saan ako magpunta, kumbaga paliko-liko lang ako, eh, binabaybayin ko yung mga eskinita diyan, eh.
Mm.
Eh, talagang makita lang ako, eh, lapitan na gano'n. Kasi ang tagal ng ano, ilang taong pandemic, eh.
Tagal po ano.
Nung pandemic kasi bawal mag-ano, magtinda.
So isa yun sa naging reason na kung bakit mo pinagpatuloy yung ano.
Oo, pero nung ano.
Mm. Pero talaga nagustuhan mo na rin.
Oo, kumikita na ng malaki, eh, maganda-ganda ang ano.
Kumikita po ng maayos at medyo nakakasurvive po sa pangangailangan sa bahay.
Hmm. Hmm.
Hindi lang po basta malaki. Yung na ano po yung panggamit saka panggasto sa bahay ano.
Hmm. Oo, sa mga anak yung halimbawa, kasi nag-aaral anak ko, eh.
Mm.
Sa Biyernes nauwi siya, bibigyan ko allowance, 1,000 gano'n. Pambayad sa dorm, gano'n. Ipon-ipon ko kada ano, tabi.
Alis ako halimbawa rito yung mga 9, uuwi ako ng 12.
Nung tanghali.
Oo, meron na akong gan'to, ah. Tapos 500.
Ano po yun, ganito ah? Wow, 500 ano po.
Eh, di oo.
Noong unang panahon yun. Ah, noong 1990s. Noong unang panahon.
'Pag ako'y nagtinda ng 4 oo, hanggang 7, eh, di mahina na 'yon ano na, eh, kalamig-lamig na ng ano, bandang hapon.
Ng hapon. Oo.
Magiging ganire, 7. Kaya sabi ko, "Ay ayos na ito may kita na akong kalahati."
Mm.
Kalahati noon, eh. 'Pag kumita ka bumebenta ka ng 7, kalahati iyo, kalahati puhunan.
Mm.
Ay ngayon, eh, base natin sa ngayon.
Mm.
Natutuwa ako noon 'pag ako'y naka-7 o 1,000 kapag may okasyon. Aba, ay na maalaman ko sa ngayon na si Marivic pala'y nakakaganito, ah. Aba, talo mo pa ako nakakaganito ka 2,000.
Nung panahon, ngayon, yung panahon na ngayon, ano po?
Yung panahon sa ngayon, pero noon yung may okasyon na halimbawa ay mahal na araw, tuwa na ako 'pag naka-1,000.
Mm. Binanggit ng nanay kanina yung presyo ng mga scramble, piso, 2, 3, 15 hanggang 10 piso.
Oo. Oo.
So ngayon namang makabagong panahon, ngayong 2020s, ano naman yung mga presyo ng ating scramble?
Hmm.
Siyempre, nagbago na yung panahon, saka medyo tumaas na.
May ₱5 pa rin naman ako, hindi ko tinatanggal. May dinikitan ko yung ₱5 pero meron pa rin akong baso na.
Meron, pinakamura na yung 5 piso talaga. Oo.
Oo, pero ang pinakaano na ₱10 malimit mabili. Pero yung mga bata pagka kulang ang pera minsan nga 4 binibigay ko na, ₱5.
Kasi po yung mga estudyante po, ano po.
May kulang po ako ng piso, ay sige akin na.
Makatikim lang ng scramble ano.
So meron po tayong 5 piso, minsan 4,
5, 10, oo, minsan 4 pagka talagang walang-wala.
yung mga estudyante po. Meron tayong 10 piso, 15.
Mm. May 15. Basta 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. May take out ako yung pagka gusto nila ng ano, 50.
Ang take out po niya, meron po siyang tabo. <laughs> Doon na ilalagay. Biro lang po. Meron po silang
Kasi 'pag gusto nila ng mag-uwi, kakain muna yun.
mag-uwi.
Take out 50 do'n sa 16 ounce na baso, pinakamalaki ko na.
Yung pinakamalaki mong baso, 50 pesos.
Mm, mm. Sulit.
Meron na yun yung ano yung
Lahat na ingredients nandun, may sago, chocolate, gatas, andun na.
pero depende pa rin po sa mga dun sa bumibili kung gusto nilang ipalagay lahat yung mga ingredients pa na mapampasarap lalo.
Bumibili kasi nag-a-add pa sila. Mm. Minsan, ayaw nila ng sago, gusto yung chocolate, gatas lang, gano'n.
Yun, edi dadagdagan ng marami or di kaya wala naman chocolate, parang ano.
Mm.
Depende po sa inyo kung ano yung gusto niyo pang idagdag na toppings doon sa napakasarap na scramble. Ano po?
Hmm.
Yung anak ko, yan ay nagtitinda laang diyan, sa karsada gawa nga ng nahihiya. Eh, nang lumipas yung panahon na tapos na ang pandemic, medyo maalwan ng kumilos, naisipan kong magtinda. Sabi ko, ako'y magtitinda. Sabi ng apo ko, "La, baka siya'y hulihin, gawa ng bawal daw ang senior citizen." Ah, sapalaran, eh, wala tayong pera eh, hindi nakipagsapalaran ako.
<laughs>
Nagpunta ako sa talipapa. Oh, nagkabilihan, talagang nalilibot ako ng bumibili. Na, oh, yan.
Na-miss nila yung scramble, ano po? Opo.
Tapos, nagkataon ako'y magtitimpla. Naku, naiwan ko pala yung balde. Nataon naman si Marivic, nakita yung balde, dinala sa
Sinunod po sa kanya.
talipapa. Nay, naiwan niya. Tapos, uy, tamang-tama, ipagtimpla mo ako. Ay, oh, mga nagbibilihan hindi ko mapagbilan. Eh, di nagtimpla. Bumulong sa akin, sabi Nay, mamayang hapon, ako naman ang magtitinda.
Ah, so doon po nagsimula magtinda si Dabi sa iba't ibang lugar dito sa ating bayan.
Oo. Oo, sabi ko.
Pero dati dito lang talaga sa may Kahumban, dito sa atin.
Oo. Ay, sabi ko, ay sige. Ay, di natuwa naman.
Ah, yung pala nag-istorya noon, ano.
Natuwa naman ako, ano, siya ay nasanay. Eh di hindi na ako nagtinda at ganang sabi, Nay, wag na siya magtinda. At ano, ako na lang, ganang siya ay ano eh, matanda na, kumbaga sa ano, hirap na rin. Sabi ko, oo nga, mabuti't nagsabi ka. Sabi ko gano'n.
So maraming maraming salamat Miss Dabi at sa iyong nanay syempre na na-interview at na tuklasan natin kung ano yung istorya ng scramble na napakasarap na scramble.
Oo.
Kaya po mga kabayan ko dito sa Paete, mga karatig bayan, tikman po natin ang napakasarap nilang na ino-offer na scramble at original dito sa ating bayan. Kaya tikman ang sarap dito sa Paete.